RMN Entertainment News.
Humingi ng tawad ang aktor at komedyante na si Awra Briguela sa lahat ng taong involved sa nangyaring gulo sa isang bar sa Poblacion, Makati City, mag-iisang taon na ang nakalilipas. Sa inilabas na open letter sa Instagram account, sinabi ni Awra na aakuhin niya ang lahat ng responsibilidad at pinsala sa kinasangkutan niyang gulo na itinuturing niyang isang malaking aral. Humingi rin ang aktres ng tawad sa kanyang pamilya dahil pinili niyang magpakasaya sa halip na harapin ang kanilang problema. Hiniling rin nito na bigyan pa siya ng chance o pagkakataon para makabawi at ayusin ang mga desisyon niya sa buhay. Samantala, nagpasalamat din si Awra sa mga naniniwala at tumanggap pa rin sa kanya sa kabila ng mga nangyari at sa huli nagsorry rin siya sa kanyang sarili dahil nagpadaig siya sa kanyang emosyon. Yan. Lesson learned lang talaga.
Mm.
Yan ang buhay talaga ng isang tao. Kailangan natututo tayo sa lahat ng mga pagkakamali natin sa buhay. And I thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Good morning.
Good morning. At yan ang entertainment niyo sa nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.